Hello po sa inyo, mga kasyansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, May 17, 2025. So meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin. So bago po kayo tumaya ng loto. So pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay kapitan ng swerte. So kinakailangan ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong pipisa at kayo po ay naniniwala syempre dito. So kung meron po kayong mga favorite number o mga numerong inyong pinapangalagaan na lagi nyo pong tinatayaan, pwede nyo pong i-mix, i-combine ang inyong mga numero base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong mga husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, gamitin mo ang aral na matutunan mo mula sa kabiguan ng mga kakilala mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerte numero, 9, 11, 18, 27, 30 at 34. Para sa mataong Taurus, nakakatuwa ang kapalaran mo ngayon dahil mula sa malayo ay magsipagdatingan na ang mga swerte mo at ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerte numero, 3, 16, 20, 23, 35 at 42. Para sa mga taong Gemini, hindi mo na kailangan magpaliwanag sa mga kaibigan mo dahil lagi rin naman silang nasa panig mo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerte numero, 5, 18, 22, 30, 34 at 37. Para sa mga taong Cancer, malakas ka ngayon at hindi ka mahina. Kaya't subukan mong gawin ang mga gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 14, 25, 36, 39 at 45. Para sa mga taong Leo, tumulong ka sa malayo para matuwa sa iyo ang langit at regaluhan ka ng malaking swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerte numero, 4, 12, 15, 22, 38 at 42. Para sa mataong Virgo, nabibigo ang humihinto, kaya't bakit ka titigil? Mangarap ka para maisakatuparan mo ang iyong mga pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 17, 21, 30, 33 at 44. Para sa mataong Libra, pahinga lang ang kailangan mo ngayon. Pagkatapos mong mamahinga, muling mananariwa sa iyo ang lakas mo. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 13, 16, 26, 31 at 38.
Para sa mataong Scorpio, hindi naman masama ang manghiram. Kaya't manghiram ka ng lakas ng loob sa matalik mong kaibigan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 13, 19, 24, 27, 34 at 37. Para sa mga taong Sagittarius, huwag kang magpapatalo sa mga problema. Tandaan mo, hindi ka isinilang para maging talunan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 15, 22, 30, 39 at 44. Para sa mga taong Capricorn, layuan mo agad ang mga taong mabibilis magsalita dahil huli na bago mo ma-realize na ikaw ay nadaya na. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 18, 26, 33, 35 at 41. Para sa mga taong Aquarius, sukatin mo ang kakayahan ng mga taong nagpapakita sa iyo ng pagtingin. Hindi maganda kung muli ka namang masasaktan. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerte numero, 1, 16, 28, 32, 37 at 42. Para sa mataong Pisces, napakalakas ngayon ng kutob mo, kaya't mabilis mong malalaman ang tunay na pagkatao ng mga kausap mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 11, 13, 24, 38 at 40.